Good morning, guys. Magpa-plancha tayo ngayon. Para mamaya medyo ganda yung ano natin. Habi ng pantalon. May game tayo mamaya, guys, eh. Kamusta kayo, mga kapitos? Ito ang ating trabaho pag nasa bahay tayo. Planchadoro. <laughs> Okay. Op. Meron ditong nagtatanong uli. Kaibigan natin from Alaska, USA, no? So, tinatanong niya dito, sa Alaska, ano bang oras na ngayon? Siguro 10:54 dito sa atin. Mga 9:44 na siguro dyan ng ano, gabi. Magandang gabi dyan. Good evening, all of my followers and kapitos dyan sa United States of America. Mga idol, mga sir, magandang gabi sa inyo. So, ang tanong ni Benny Rose, Lods, sana matalakay mo sa video mo kung paano madetermine ang tamang pagtawag sa backcourt violation. Kasi marami po ring di alam kung ano ang tamang backcourt violation. Salamat po. Ah, okay. So, tatakil natin yung tinatanong ni Benny Rose from Alaska, USA. Doon sa Article 30 natin makikita yon, yung ball return to the backcourt. Unang-una, kailangan yung both feet and plus ball ay nasa front court na siya. Ang meaning nga niyan at definition niya, while holding, dribbling, and catching. So, nasa front court niya. So, hindi, ando na kapag yan, yung tatlong element na yan ay nangyari, biglang bumalik. Either it is yung bola, natapa, na-touch yung mid-court, magkakaroon tayo ng backing. Or, pag dribble mo, yung paa mong kanan, sumabit, magkakaroon ka rin ng backing. So, ball return to the backcourt na rin yan. Basta yung tatlong elemento ay naandun na po siya front court. Pero papunta ka pa lang po doon, nagdi-dribble ka pa lang, so naka-straddle ka pa lang sa center line ng ating basketball court, playing court, hindi pa po siya matatawagang backing. So kahit bumalik pa po siya, okay pa po siya. Kasi hindi pa po completely na nakapunta sa front court yung dalawang paa plus yung bola. So ang kalaban lang po natin dyan ay yung tinatawag nating 8 seconds. No? So ganun lang, mga kapitos, ang doon sa mga nalilito, naguguluhan. Basta Dapat po makatawid na po muna yung bola plus yung dalawang paa natin, yung dribbler, no? Kapag bumalik po yan, nakatapak doon sa midcourt, automatic po backing na tayo. Pero kapag yan po ay naitawid na ng A1 at natapik, kinuha niya po uli, so wala pong backing yan. Continuous po yung shot clock, panibago pong recount po tayo ng 8 seconds. Okay guys, thank you. I hope may nakuha po uli kayong bagong tip dun sa ating palaging pag-aaral ng basketball team ng rules. Okay? See you guys and God bless you all. Bye-bye!